And the star Wow! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Si Kobeng, Mark ko na si Kobeng.
Happy birthday! Happy birthday! Wow! Do you like the cake? Look, oh, what is that? Birthday mo na? Oh, yeah! <laughs> Kanina hindi pa eh.
<laughs>
Ngayon birthday na. Oh, blow na, dali. Yay!
Yay! What will you say?
Eh.
<laughs>
Nana. Yan o.
Hi mga mare! Kahit umulan, bumagyo man yan, itutuloy namin ang birthday ng aking gwapong anak na mana sa mama. Aba naman! Charot lang! Naglakad lang pala kami papunta dyan sa helicopter. Aba naman! Charot lang! Kasama ko pala ngayon ang pamilya ko na pamilya niyo na rin. Aba naman! Naka-backride nga ang aking panganay na anak kasi hindi nga kami magkasya sa loob ng helicopter. Malaki kasi ang pamilya ko, kasing laki ng aking katawan. Agoy na! Tinanong ko naman ang mga bata kung gusto ba nilang kumain na o maglalaro muna sila. Kaya yan, nagdiretso agad dito sa palaruan. Ang sarap talagang maging bata sa naul. Bili nga pala ako ng token kasi nga maglalaro din ako. Bata pa naman ako, oy. Bata yung ano ba, height ba? Ay, sige na nga. Isip bata na lang. Nanghihingi pala si partner dyan ng token. Dalawang piraso nga lang binigay ko sa kanya. Kaya nga napatawa na lang tuloy ako. Madamot kasi ako. Charot lang. Hindi nga lang bata ang mag-i-enjoy dito sa palaruang to. Pati rin ang mga may isip, bata na kagaya ko. Sumakay nga ang dalawang anak ko dito sa car na ito na gumigewang-gewang. Ang saya nga nila. Sino ba naman ang hindi matutuwa na umaalog-alog pati ang kanilang mga utak? Tinuro nga agad ng bunso kong anak yung mga laruan na itlog na yan. Masaya na nga yan sila kahit yan lang ang kanilang laruan. Nagkakagulo na nga ang pamilya ko dahil nga nag-uunahan na nga sila sa itlog na yan. Maglalagay ka nga lang pala dyan ng dalawang limang piso para lumabas ang mga itlog na yan. Pag nalagay mo na nga pala yung dalawang limang piso dyan, saka mo naman iikutin pa kanan at lalabas na yung surprise egg. Akala ko nga, tapos na sila dyan sa mga itlog na yan. Agoy na, pati din pala mga tatanda ay gusto ng surprise egg.
Akala ko nga para lang sa mga bata ang surprise egg.
Oh, hindi pa pahuli.
Ay nako, pati din pala si partner, nakigaya din.
Wow! Wow! Meron din ang papa namin. Happy yarn? Happy yarn?
Ang saya-saya pa nga.
Eee! <laughs> Yay!
Ang saya-saya nga ng buong pamilya ko na pamilya niya rin kasi nga nakasakay kami sa excavator. Escalator. Agoy na. Ang kulit ka ng bunso kong anak dahil nga tumatakbo nga habang umaandar ang excavator. Ay, escalator. Ay, ambot, ginoko. Nagutom na nga ang pamilya ko na pamilya niyo rin. Kaya nandito na kami sa aming kakainang destinasyon. Agoy na.
Ha?
Saan mo gusto kumain? Ha?
Daddy Bill.
Okay. <laughs>
May, may french fries ka naman.
Oo, meron. Sa Jollibee daw siya kakain, pero nasan siya ngayon?
Meron yung ano pa Sunday.
Oo. Nasaan siya ngayon? Andito siya ngayon sa McDo. <laughs>
Isa-isa ko na nga ang kinuha ang aming mga pagkain. Kaya nagugutom na nga ang mga bitok namin.
Papa yo. Kuya. Mama. Kuya, mama.
Eh, plato.
Plato.
Aben yo. Aben. Tay. Aben. Aben. Yo.
Matapon na.
Aben. Suwa suwa. Ini titlas.
Mamaya.
Opo, mamaya na.
Ba't sa kanila na? Sudyan. Doon, no?
Ano ito?
Doon nilagay, oh.
Ang kanin, ma. McFlurry to, ibang ano to, order to.
Sila sa meron hot. Sila.
Hmm?
Bella taran.
Ano what?
Sa resibo.
Mama, why hot?
Meron hot.
Tama na. Open dito dito. Ilumit titit mo.
Oh, mahulog. Wala talaga makain ka din.
Four. Oh, M O One, two, three, four, five, six. One.
Mm. Ano kaya ang chicken nila?
Hmm, fried chicken ni Diwata.
Ay. <laughs>
Ano ba mi?
Fried chicken ni Kamao.
Yeah.
What are
Kamao niya naman.
Laki.
What?
Uy, baka mo nang ano sa marami, kain ka muna kanin.
Subuan mo, Dad.
Oo nga. Kain ka muna.
Kuya, oh. Wow, very good. Kulang na. Asan yung price mo ko? Wow, sarap ice cream. Yay! Very good.
Tananang, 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 tananang.
Oh, Antoy. Oh, dito.
Bigay mo.
Mama! Oh! Ito dyan. Oh! Ito pa itong mama. Mama. Mama.
Kaya kay palakas na ang ulan.
Sa'yo na lang yan.
Bilis na, ma!
Palakas na ulan.
Bye-bye.